Good luck, Miss Patty. Cassy, ah! Ready? Top five answers are on the board. Magbigay ng dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho ang empleyado.
Nasisibak!
What's, what's oh. nasisibak? <laughs> Okay, eto. Baka may clue ka makuha sa sagot ni Miss Patty. Miss Patty.
Mareklamo.
Mareklamo sa trabaho. Mareklamo. Okay, Cassy, magbigay ng dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho, nafa-fire, natatanggal sa trabaho ang isang empleyado, Cassy.
Um, didn't do their job well.
Okay, hindi ginawa ang trabaho. Okay, hindi magaling. Cassy, pass or play?
Play!
All right, we're gonna play, Miss Patty. Let's go, Cassy. Kayang-kaya niyo to, guys. John, dahilan kung ba't nasisibak ang uh, empleyado sa kanyang trabaho.
Tamad.
Tamad. Yan, mga ganyan. Tamad. Boom! <laughs> Direk Romel, dahilan po kung bakit nasisibak sa trabaho isang empleyado.
Nagnakaw siya ng pera.
Nagnakaw ng pera. Mortal sin po yan. Hindi pa pwede yan. Nagnakaw ng pera. Boom! Gabby.
Laging late.
Laging late.
Oo, laging late.
May kilala ka bang laging late sa taping?
Marami. <laughs> At saka laging tamad.
<laughs> Survey says, Cassy, magbigay ng dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho ang empleyado, Cassy.
Um, nag-away po sa coworker. Nag-away, away, nag-away.
Ano kasimple, may away.
Drama.
May kaaway daw. Survey says, wala. Meron ba? Still have two tries, John. Uh. Bigay ng dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho ang isang empleyado.
Go, John.
Oh, stand by, stand by, Beyond Beauty. Direk, one more chance. Dahilan po kung bakit nasisibak sa trabaho ang isang empleyado.
Pwede, pwede, pwede.
Nakita, natutulog doon sa trabaho niya.
Survey says, wala. Wow. Mukha alam naman Miss Maricar. Magbigay ng dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho ang isang empleyado.
Office romance.
Office romance. <laughs> Ang meme.
Chismosa.
Chismis. Aha, office romance, chismis. Miss Patty?
Sinungaling.
Sinungaling. Wow, tatlong iba-ibang sagot, Miss Joyce. Paano na lang to?
Oo, eh pareho yung ano, no, yung dalawa.
Okay, I'll give, I'll give you one last chance.
So I choose
Dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho ang empleyado ay...
sinungaling.
Sinungaling! Alright. Survey says... <laughs> um, Miss Mehmet, pwede bang tulungan niyo akong basahin ang number five? Pangalawang beses na. <laughs> Anyway, panalo po ulit ang When I Met You in Tokyo. Grabe, naalala ko tuloy uh, yung pera sa Japan. Yung isang uh, lapad kasi ang lapad na ng lamang nila. one hundred forty-two points na versus zero.